Mga Gawa, chapter eighteen, verse one up to fourteen. Pagkatapos ng mga bagay na ito, umalis siya sa Atenas at napasa Corinto. At nasumpungan niya ang isang Hudyo na nangangalang Aquila, isang lalaking tubo sa Ponto na hindi pa nalalaong nanggagaling sa Italia, kasama ni Priscilla na kanyang asawa, sapagkat ipinag-utos ni Claudio na ang lahat ng mga Hudyo ay magsialis sa Roma at siya'y lumapit sa kanila. At sapagkat ang hanap buhay niya gaya rin ng kanila, ay nakipanuluyan siya sa kanila. At sila'y nagsigawa sapagkat ang hanap buhay nila ay gumawa ng mga tolda. At siya'y nangangatuwiran tuwing Sabat sa sinagoga at hinihikayat ang mga Hudyo at ang mga Grego. Datapwat nang si Silas at si Timoteo ay magsilusong mula sa Macedonia, si Pablo ay napilitan sa pamamagitan ng salita na sinasaksihan sa mga Hudyo na si Jesus ang siyang Kristo. At nang sila ay magsitutol at magsipamusong, ay ipinagpag niya ang kanyang kasuotan at sa kanila ay sinabi, "Ang inyong dugo sumasa inyong sariling mga ulo. Ako'y malinis buhat ngayon, paparoon ako sa mga Hentil." At siya ay umalis doon at pumasok sa bahay ng isang lalaking nangangalang Tito Justo na isang sumasamba sa Diyos, na ang bahay niya ay karugtong ng sinagoga. At si Crispo, ang pinuno sa sinagoga, ay nanampalataya sa Panginoon, pati ng buong sambahayan niya, at marami sa mga taga-Korinto na nasa pakikinig ay nagsisampalataya at pawang nangabautismuhan. At sinabi ng Panginoon kay Pablo ng gabi sa pangitain, "Huwag kang matakot, kundi magsalita ka, at huwag kang tumahimik sapagkat ako'y sumasa iyo. At sino may hindi ka madadaluhong upang saktan ka sapagkat makapal ang mga tao ko sa bayang ito." At siya ay tumahan doong isang taon at anim na buwan na itinuturo sa kanila ang salita ng Diyos. Datapwat nang si Galion ay prokonsul ng Akaya, ang mga Hudyo ay nangagkaisang nangasitindig laban kay Pablo at siya dinala sa harapan ng hukuman, na nagsasabi, "Hinihikayat ng taong ito ang mga tao upang magsisamba sa Diyos laban sa kautusan." Datapwat nang bubukhin na ni Pablo ang kanyang bibig, ay sinabi ni Galion sa mga Hudyo, "Kung ito'y tunay na masamang gawa o mabigat na kasalanan, o mga Hudyo, may matuwid na tiisin ko kayo. Amen."